So kung may superpower kayo, ano at bakit?
So parang, parang hindi ko na siya makilala. I mean kasi, hindi lang screenshot eh.
Ay, ganon?
May video yun eh.
Ah, okay, okay. Dahil dyan, oh.
Wow!
Magpaano ka na kuya? Kasi po ano po, gusto ko talaga, dati kasi gusto ko talaga maging mermaid. <laughs>
Okay, episode eight, part two. Mamimili tayo ng mga comments nyo na mananalo ng salapi. Mga comments tungkol sa superpower na gusto nyo, may magandang dahilan man o mabuting adhikain. O kaya naman, superpower na walang kwenta, pangit yung dahilan, o may mabigat na kondisyon. Kung bakit ako nasa labas, eh dahil busy sila ate at kuya na mamimili ng comments, magpa-practice daw ng sayaw para sa Christmas party nila. Kaya maghahanap tayo ng mamimili ng comments, magbibigay ng sample nila at bibigyan ng salapi. Ikaw yung tinuturo nilang una. So kung may superpower kayo, ano at bakit? Pwede rin yung walang kwenta o kaya may mabigat na kondisyon.
Um, siguro ano, teleport para kapag namimiss ko yung baby ko, mapupuntahan ko.
Uwi ka na.
Pupunta sa bangko, sa loob ng
Ah, Jumper. May movie yan, Jumper. Pwedeng mamili ka ng magugustuhan mong comment. Eh, ikaw ate.
Ah, sa akin, ma-stop yung oras.
Ay, teka lang. Dahil dyan, etong sa'yo.
Uy!
Ah! Okay na rin yan.
Thank you po. Hindi na yung papasok bukas.
May pasok kayo bukas?
Opo.
Po.
Okay. Ikaw ate.
Siguro po yung ma-stop yung oras. Kasi may mga times or araw na gusto mo lang i-stop yung oras kasi masaya ka that time.
Teka, naharangan ko si ate. Eh di, pag in-stop mo yung oras, tigil yung saya.
I mean, hindi. Yung ano, yung oras lang yung mag-stop, pero yung hindi yung paggalaw ng tao.
Ba? Ah, kasi may mga moment na gusto mong manatili doon.
Ay, gusto ko na lang yung dun. Opo.
May naisip ko bang eksaktong moment? Eh, banggitin mo na yan.
Siguro nung last year po, yung panahon kasama ko pa po yung lolo ko.
Condolence. Buhay pa na. Ay, patay na po.
Patay na po.
Hindi. Baka nag-condolence ako tapos lumayo lang ng lugar eh.
Ayun po.
Okay. Okay. Mm. Ay, ganyan din yung comment ng isa dyan eh. Ay, ikaw at ano palang pangalan?
Ayen.
Ayen.
Shelo po.
Shelo?
Opo.
Irish po.
Uh, Irish.
Ano po, para sa akin po yung ano, makabalik sa past.
<laughs> Alam na nila agad.
Bakit?
<laughs> Hindi, nagkaroon po kasi ako ng ex na seven years.
Bakit?
So parang, parang hindi ko na siya makilala. I mean kasi cheating lang din naman yung nangyari paulit-ulit. So parang nag-invest lang ako sa,
Cheating. Na, na, nakita mo yung screenshots?
hindi lang screenshot eh.
Ay, ganon?
May video yun eh. <laughs>
Ah, okay, okay.
So parang, parang nagsayang na ako. I mean, nagsayang ako ng investment sa kanya, lahat-lahat, oras. Tapos hindi niya pala nakikita yung future niya sa akin, ganun.
Parang fresh pa.
<laughs>
Fresh lang po talaga.
Ay, ganon.
Seven years.
Dahil dyan, etong sa... Joke lang, joke lang.
Tara na!
Dahil dyan.
Thank you po. Thank you po. May tanong.
Ano po yung tanong?
Kung magkakaroon ka ng superpowers, ano yun at bakit ganun? Masaya naman kasi love life nito.
Ano, sig- <laughs>
Ikaw, teka, ate.
Thank you.
siguro, ano, telekinesis. Kasi napakatamad ko.
Oh!
Heck, ganun lang oh. Come here, baby. <laughs>
Ba't mo baba?
Ano ba to? Kakadating ko lang.
Good morning, te. Dahil dyan, etong sa'yo.
Dahil masaya ang love life mo.
Thank you po sa five pesos. I really appreciate it.
At eto na.
Dagdag. <laughs> five hundred five, nakakalamang. Haba ng hair.
Ito po yung sa akin, power of healing.
Ay, may na- napili na yan. Kasi yung mga pipili nyo, mananalo din. May napili na yan kanina dun eh. Sinong gusto nyo mauna kung...
Ay siya. Ikaw?
Okay, oo, ikaw ready ka na eh. Ah, kung mayroon kang superpowers, anong...
Chaos Magic po ni Scarlet Witch. Kasi po sa Chaos Magic, opo, gusto ko ma-change po yung ano, yung reality.
The Dreamwalker.
Yung reality na ano, yung parang mapagbigyan na sana ako naman, yung ganon po. Yung parang masunod naman yung gusto ko.
Mm, okay. Meron ka bang specific na naiisip na gusto mong baguhin?
Madami po. Simula pagkabata pa lang po.
Ganon, pero kung ano man yung mga pangyayari nung nakaraan, yun yung humubog sa'yo kung ano ka man ngayon.
Sa tingin ko lang po, kung hindi ko po na-experience yung mga dati, siguro po hindi ko hindi po ako ano, wala po ako nararamdamang galit po siguro na malaking galit. Kung opo.
Ah, galit ka? Sige, ibang usapan na yan. Dahil dyan, oh.
Magpaano ka na kuya?
As a tamad person po, yung pagte-teleport po, as a tamad na person, teleport po talaga.
Ano? Ah.
Isang anuhan lang, sulpot agad. Andyan na ako, ganyan. Tapos pag kunyari, ayaw nilang mag-reply, sulpot na lang ako sa tabi nila. <laughs>
Meron din masamang ba- balak yung pakay mo eh, no? Diga?
Opo.
Dahil dyan, eton sa'yo. Ay, pili pala kayo ng ano.
Thank you, kuya.
Ano, ano yung napili mo?
Ay, ikaw, ano yung unang napili mo?
Ito pong ano, yung comment po na to na katulad sa M L na si Estes. Kasi po meron siyang superpower na ano, na healing po. Gusto
Pero kailangan malapit ka.
Opo, pero parang okay na rin po yun kasi po ano, marami na sa atin yung ano, may sakit eh. Yung lalo na po yung mga hindi po nalulunasan talaga, yung wala pang cure.
Meron ka pa bang isang nagustuhan?
Opo. Ay, ito po.
Okay, okay.
Gusto ko makahinga sa ilalim ng tubig. Masarap siguro matulog sa ilalim ng tubig. Gusto ko yung ganong power din. Kasi po ano po, gusto ko talaga, dati kasi gusto ko talaga maging mermaid.
<laughs> Ako, isang si- sirena?
<laughs> Gusto ko yung mga ganon. Opo. Gusto ko po talaga yung mga ganon ability na ano, na nakakahinga sa tubig.
Okay, okay. Ikaw, te, anong napili mo?
Ako po, ito yung kapangyarihan na makapagbawas ng sak- ano, sakit or bigat na nararamdaman. Kay Baling po. Kasi ano, parang pag talaga naka-feel tayo ng emotion, parang super bigat talaga eh. Parang yung si sadness, binaba- binabalot tayo. Kaya parang, yun nga, parang gusto ko malesen din yung nafe-feel ng mga taong kalungkutan.
Inside out.
Ganun. Yun lang po.
Okay.
Isa pa, <laughs> yung kay Elno, Elno, Elno.
Okay.
Superpower na umilaw ng sobrang liwanag yung ipin pag tumatawa ka. As natakot sa dilim, tawa na lang ako pag nakakatakot.
<laughs> Okay. Kinoment yan sa kategoring walang kwenta eh. Pero ikaw, ginawa mo ng silbi eh.
Yes po.
Maganda, maganda. Okay, salamat. Ano palang pangalan nyo? Ikaw.
Ay, ako po si Eunice Kainya po.
Full address. Hindi, joke lang.
<laughs>
Ikaw.
Ako po si ano po, Angel Nicola Cruz David.
Kikidnapin pa.
Angel? Ang ganda ng pangalan mo, bagay sa Sirena.
Opo. Shout out kay Nino.
Shout out kay Nino. <laughs> Sipag-sipagan sa gilid.
<laughs>
Mahiyain. Inverter ka.
Mag-random ka na lang, be. Ganun, no? I choose you.
Ganun, ganun. So, I choose you.
<laughs> Baka makuha mo yung basher.
Mag-comment na lang tayo. For me, as a psychology student, no?
Ito na lang po. Para maging avatar daw siya.
Ay, grabe. Superhero. Wala talaga.
Aerokinesis. Para maging avatar ako at makonquer ang buong mundo. Hello?
Superhero slash villain. <laughs>
Parang pasok yan sa kategory na walang saysay eh.
Ito, the power of the sun for infinite energy and unlimited growth and firepower. English be.
Ito po.
Teleportation. Para makumusta ko yung taong miss ko.
Feel ko ako nag-comment niyan.
Ako yan? Ako yan eh.
Tapos bibili ng gamit.
Damp ko po yan.
Ay, hindi ako yan.
Ano ba yung ko-comment ako?
<laughs>
Tapos bibili ng gamit sa past, nag-time travel na rin siya. Ibabalik ako sa future. Okay, yung kalahati, medyo magulo na, pero...
Power. Pipiliin niyo yung comment niyo. Kaka-comment lang niyo.
Siyempre.
<laughs> Kaka-comment lang niyo pipili.
Saan yung comment? Ito po yung napili ko. <laughs> Power of Love by Jadok seven eight seven two. Hala, ganun pala pangalan ko. <laughs> Ayun po pipili ko, Power of Love by Celine Dion. <laughs>
Okay, panalo. Panalo, panalo.
Ano ang ano niya talaga? Ano witty niya?
Explain. Kasi, Power of Love, may explanation pa ba yun? O, ibibirit natin. <laughs>
Maraming salamat, ladies.
Thank you po! <laughs> Shout out po sa nanay ko dyan. Hi, ma! Sa teacher namin bukas, wag na po tayo mag-report, ma'am.
Sana walang report.
Please.
Sana walang pasok bukas. <laughs>
Thank you for the money. Thank you for the money.
Thank you.
<laughs>
Mag-subscribe ka na para masaya.